Pamalakasan. Kakana kami.
Ah, walis daw muna.
Len, mga masagi ka dyan.
Bati mo na konti. Yan. Oh, sige. Yan, lihis na yan, sige.
Hey! Parang hindi driver pag natagay.
Panghuli isda.
Yeah. Ayan na, lalarga na. Diyan muna kayo. Bye-bye. Ayan, akit kami dyan sa taas na yan.
Hindi.
Dili ka na, maupo.
Dili ka, dili, dili. May ano, bawa ka.
Yeah. Ayan, kakala na kami. Sarap. Yee! <laughs> Yee!
Bawa ka.
Sarap. <laughs> Nakakalula. Nalulula ako. <laughs>
Bawa kayo.
Lupit na dad. Yay! Okay, wag mo ko ipag-intindihin. Ipagmamanihan mo dyan.
Oo, baka magkamali ka. Tumuob tayo.
Makakaupo pa kaya tayo mamaya dito?
Ah.
Ba?
Nalulula ka ako eh. Nakalula.
Ayan.
Papanis lang yung mga puti-puti eh, no? Wala sinabi, no?
Wala. Wala.
Kung sa motor to, bagsak na yung motor.
Ah, talaga. Uy, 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 uy.
Asya. Wala.
May nervous ako.
Wala lang yung
Walang wala lang ah.
Kaya pala litik ay tsura ng motor ni Bayong Kong.
Dito ba ito ba yung kanina?
Oo.
So yan.
Ah.
Nakalula.
Ah, yan ba?
Ayan pa, pahaw pa ulit.
Parang hindi aahon ng motor. Baka ba hindi makaahaw?
Ayan na. Oh. Ah! Ayan na.
Babalik ka din.
Ano yan?
Hindi babalik na yan. Maganda na yun. Maganda na yung sigurado. Hindi gagawin na ako eh.
Sa'yo mabumual yun.
Alon ako, alon ko. Tumalo ng puta na.
Grabe, Dan.
Baka dito yung piso, baka bumagsak na yung piso dito.
Ah, grabe.
Tayo na sa ano.
Ah. Ah, nasa taas na kami. Nasa tuktok na kami. Yan pa, oh. Uy, lalim.
Ulo,
Oh.
Malalim kanina nung isang yun. Makakarating ba rin dito?
Malupit. Saan tayo dadaan?
May bababa dyan.
Ah, thank you. Oh, tawa kay Mike, tawa si Michael. <laughs>
Kaya akala ko bubol eh.
Ay, ito ginagamit mo sandali. Akit tayo sa maisan eh.
Sana pag nabuwal, di mabubuwal ka rin pala.
Hindi, aakyat ako gawin ron eh.
Ay, nakaon na kami. Ay, God bless. Ayan.
Yun. Dito pala pare kaya.
Kalupit na mga sa kanila. Grabe, dinaan na kanina.
Puta, daan yun. Pambundok talaga yan.
Ayan, oh.
Kaya akala bubol eh.
Ayun, tora-tora, malupit, oh. Tawa, tawa si Michael. <laughs>
Umangat na yung gawin ron eh.
So, ayan, nasa taas na kami.
Ngayon niya.
<coughs> Ah.
Guys.
Ay, ano to? Container?
Anong video?
Mas ganda rin, maganda ng pwesto namin dito, Alvin.
Nandun na nga siya kanina.
Ha?
Mas maganda yung amin dito.
Oo.
Si Lot.
Tabi sapa pa.
Ay, tinatayo ng bahay, oh.
Ay, si ano.
Kubo-kubo.
Si, ayan, ibigay mo lang, ibigay. Lambatin mo na yan si ano.
Solar ang pinapatakbo nila rin.
Kapi, tayo na lang maiwan dito.
Ay, may kuryente, ayun.
Ha? Tayo na lang maiwan dito.
May kuryente.
Bago. <laughs> Mauna sa akin si Dimple makapag.
Marami-rami sa ganyan na.
Sel!
Iyaalo ko nga sa kanila.
Isasama kita sa Hoy, Riley! Makatama ka!
Dito lang talaga daan.
Kaya na ba?
Ay, kumain na kayo.
Duming, pumunta ka na, kumain ka na ron.
Ayun yung Betis, oh. Kitang kita rito. Ah, Betis na yung mga poste na yun.
Duming, kumain ka na, humba yan eh.
Ako.
Parang ano, sumakay ng toro, ano yung ano tawag doon?
Meron siya, oh, yun. Dagger yan.
May mustasa pa, oh.
Ano, mga babae, ah.
Kain mo siya, no?
Baka dito tayo, di ba?
Drone tayo. Drone.
Tara.
Diyan ka dito, Abet.
Pero,
Hindi ko na bibisikal yun eh. Ayan, mangunguha kayo mais. Ayan yung mga maisan ni Bayaw Ernie. Ah. Shoutout nga pala sa may ng maisan. Ito yung tinatawag nilang ano.
may pagyayabang na naman ako sa Facebook, oh. Maisan ko, ako.
Ito yung lupain nila. Napakalawak.
Pinagtanong ko ang tanglad yan eh, no? Pinuno ko yan.
Ayan o.
Hanggang daw sa kabila.
Oh, ayan ang Betis. Napakalayo na yan.
Lighter.
Mayaman na rin yung nakabili na rin, ah.
Ayun. Ang San Miguel, napakalayo na.
Yung sikat na mananabang. Yung dumating na kanina may dalang isda. Naglalakad. Pare, eka, ala ka pala raw. May kasakin kanina. Pahatid sana eka ako eh. Eka pare na dito. Nauna ka eka sa amin ng bagya.
Napunta ako sa kanila, eh. Sama ako ni Bayo Pogi.
Ha? Ayun nga, si pare Roger na yun.
Ha?
Ngayon pare Eric. Eric na.
Ay, nako.
Ano, sa bundok, oh.
Malupit rin tora-tora mo na rin.
Ha.
Abay, hindi basta-basta yung putang ng mga dinaanan na yan.
Eh ano, eh ala pa, hindi nga ang gulong ko, kakalbo pa oh. Kung yan ay mga spike yan eh, ha?
Ito ngayon eh.
Ha? Ha?
Eh, bali wala lang yan. Liliit lang ang mais dito.
Oh!
Magaspang ang gulong ito.
Bukas na lang, pag-uwi ko.
Lalo kung magaspang ang gulong.
Bukas na lang, pag-uwi ko.
Okay siya ko.
Bukot, nakatali nga rin siya eh.
Katali na rin siya.
Dala na ako
Service ko rito yan eh, ala na, di na nakasikaso eh.
Nga ba?
Ito ba si ano, ito ba si Mikmik?
Naputol yan eh yung isang gate eh. Hindi na nakasikaso.
Mikmik! Pasama ako, daddy, daddy.
Oh,
Kita ba?
<laughs> Alam mo pare, makakatulog ka pa dyan.
Wala, maiwan ka rito pare.
<laughs>
Pumatay ka ng isa rin sa Cavite, dito ka magtago.
Ayun nga.
Hindi ka na makikita. Sama mo na rin yung kakatayo mo doon. Dala mo ito, di na rin makikita.
Maganda naman ang ano.
Ano lang, naaburit kasi ng uod yan.
Tagang tagong-tago rito, no?
Inuod ang mga mais mo niya.
Ano, kasi di uod. Hindi, ginastos sa gamot dyan eh, mahigit 2,000 ata. <clears throat> Gamot pa lang yan.
Ito na yung lahat ng mais mo. Meron pa.
Meron pa oras, tumana.
Ayun pa pala sa taas eh, kadami.
Nakita niyo, di ba nakita yung tumana?
Oo.
Meron akong kapraso.
Kadami. Ito, ito, napita sa mata.
Oo.
Yeah, hindi pa.
Yung gawiro, yung gilid lang doon. Ito eh, mura pa ito eh. Kailan lang yan eh. Pero may ano na yan, may ano na rin, butil. Kaya lang, hindi pa ano yan. Mas una to eh.
Persado yung mais mo.
Ha?
Persado.
Masyado, ang laman eh.
Hmm.
Nadali ng ano, no?
Hmm.
Ay, marami namang makapal ang laman.
Isang linggo pa yan siguro, 2 linggo pa.
Gulay. Abay, uubusin ka na uod yan.
Yan. Hmm.
Ano ba yan?
Oo, kanya. Kanina pa ka ng uod yan.
Dito sa bundok, basta masipag ka lang.
Mm-hmm.
Hindi magugutom dito.
Kate.
May lupa kang tatamnan. Di ba, amay?
Hmm.
Iba-iba ang tao sa pagkain ng mga mabubuhay ah.
Oo.
Hindi ka nagtanim eh.
<laughs> Oo.
Mamatay ka.
Oo. Pagka hindi ka pare kumain, mamatay ka. Eh, testingin mo kumain, mabubuhay ka. <laughs>
May signal ah. Ang lakas sa signal.
Hindi na alam, hindi na to rin.
Kaya oo.
Na ano pa nga yan, naapalta ko pa. O, pa tayo ulit. Kailangan mapuno man lang natin dalawang sako na yan.
Oo. Napakarami naman ah. Marami yan.
Naglalaga pa tayo sa baba.
Yo.
Uwi pa si pare.
Gulayan talaga.
Yan, ginasa na yung mga maisan. <laughs> Oh, ginagaasa yung mga maisan, oh. Ayun, oh, tatago, ayun. Nanggagaasa rin ng mais. Yun. Ginagasak yung maisan.
Nagapong na.
Putang na ang problema, kaya kapag dala init. Naggayak na ako ng inilig na.
Andun lang pala yung 7, oh. Oo, sa'yo. Ayun, nandaan.
Hindi ka pwede magpita
Si Hamulo, kung makasama rito yun eh, matyaga yung mag-ano-ano rin.
Tuwan-tuwa naman yun.
Tuwa yun. May isa nga ganyan, yun ang gusto niyan.
Nakita mo ba yung mga area ko? Kahit saan, may bahay ako.
Napansin ko nga.
Oo.
Oh.
Pag nando ka sa gulayan, pwede ka matulog doon. Pag nando ka, pwede ka matulog. Pag nando ka sa isa doon, pwede ka rin matulog doon.
Gusto ko na mahiga na pumunta ako sa may gulayan mo doon, sa may sitawan eh.
Kung saan ako abutan ng gabay, doon ako matutulog. <laughs>
Yan po yung piniliso namin ngayon dito ngayong araw. Ayan, may area. Ayan, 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 ayan. <laughs> Sarap na ginihaw na mais.
Pero ano mga kasama ko sa video ah.
Ayan, sa tago.
Ihaw baliwan
Oo.
Ah, ayan ah.
dyan.
Ayan po yung taga Cavite at may-ari shop na yan. Eric Auto, ano ba yun?
Kumain tayo ng mais.
Oh.
Auto electrical.
Ayan, Auto Electrical. Kapag nagawi po yung parting Bacoor sa Cavite, ayan. Ayan po yung boss doon.
Robert, labas mo uli yung pampausok natin dyan.
Ha. Okay.
Sarap.
Mauubos yan ngayon. Eh, malakas ako sa sigarilyo. Dalawang kaha, maghapon. Akin lang yun.
Iwan natin sigarilyo natin eh.
<laughs> Oo ay. Aray.
Yan mo na rin. Daming sumaman dito.
Tira po, ulit. Kami galing sa tatay.
Ano na, hawak na. Ah, kita niya.
Lalim. Ang lalim.
Pero may ilong ako.
Bumili pa sila solar, ayaw pa ng kuryente, oh. Laki ng ginastos niya sa kuryente. Layo na pinagalingan.
Po. Pero yung mataas eh. Dito dapat ulit si Michael eh. <laughs>
Nagtalo na eh, sa kanya mapupunta yung ball.
Ako sa kagabi eh.
Sa pa
Ayan, pababa na kami. Huling paahon na to.
Lalabas ko rito ah. Milyonaryo na may may-ari niyan. Sa pinakamalakas na sabon yun. Yeah.
Ay, salamat.
Na tayo ah.
Ay, thank you.
Sasakyan ko yun.
Mga paling talaga yan, oh. Mga paling. Oh, doon kami galing. Doon.
Ilo ko na.
Alright.